Yo, what up? Mga idol, siyempre, dito na naman tayo ngayon sa Bulacan para i-update kayo sa isdaan ni Sir Bill BOARD. Dito yan sa San Jose del Monte, Bulacan, sa Barangay Citrus, mga idol ha. Papakita ko sa inyo yung bagong setup niya, mga idol. Ito yan. Napansin nyo mga idol, andyan may mga tank na dito, meron na dito mga aquarium na setup. Yan. Dati wala pang setup na aquarium dyan. Ngayon puro aquarium na. Hanggang baba yan. 3 layer yan mga idol. Then syempre ito, dati pa rin yan. Yan. Yan pa rin ang forma niyan. Then ito rin, medyo lumaki yung mga tub niya. Malaking planggana na. Yan. Yan yung lagay ng mineral water. And syempre yung mga rep tub niya, dyan pa rin sa likod. May rep tub pa rin dyan. Dito, pakita ko sa inyo. Ito, yan ang setup niya, yan pa rin. Then dito, nagbago rin. Medyo dumami na dito yung rep tub niya. At meron na rin nakalagay dito sa ibabaw na tank. Bakante to. Bakante yan mga idol. Oh. Medyo malaki to eh. Yan, ito. Parang tatlong dangkal yan. Malaki ang tank na yan mga idol. Then nandito rin yung kanyang Nemo. Bali ano to, salt water niya. Ayan si Nemo. Dati nasa taas yan. Doon niya nilagay. Ngayon binaba niya na dito. Yan. Si Nemo yan mga idol. Then, eto. Meron dito dalawang tank na siguro 5 gallon yata to. Mga 5 gallon o 2.5. Mga ganun. 5 gallon siguro yan. Then rep tub din dito. Punong-puno ng plants. Ng floating plants niya. Hindi natin makita yung mga isda sa dami ng halaman. Yan. Yan ang setup niya ngayon. Dumami na mga idol. Kasi kaya dumami rin yung ano niya, mga tub niya, setup niya. Dahil dumami rin ang mga customer niya ngayon. Kaya mga idol, pasyalan nyo dito yan. Yan ito. Ang kanyang Blue Panda. Diba? Ang ganda ng mga Blue Panda niya mga idol. Ah. Blue Panda. Ah.
Diba? Siyempre, yung mga danyos niya. Yan. Ito pa rin yung mga danyos niya mga idol. Dito yung crayfish. Meron din siya ditong crayfish. Ayan, pakita ko sa inyo yung crayfish niya mga idol ah. Wala itong crayfish niya. Oh, ayan oh. Ayan, crayfish niya yan mga idol. Dalawa yan. Minsan dito sa loob. Ayan, ang crayfish niya. Siyempre, meron pa rin dito. Marami pa rin setup siya dyan. Wala kung anong mga setup, kung ano yung mga fish niya dito mga idol. Oh. Ah, di ba? Dami. Meron din dito. Siyempre mga idol, may papakita pa ako sa inyo. Ito pa. Saka dito yung kanyang mga Black Moscow. Yan yung Black Moscow niya. Yan, siyempre, yung mga fry niya ng AFR dati. Dito pa rin. Yan, meron din dito. Yan. Ito na yung setup niya ng mga tank. Nilipat niya galing taas. Yan. Yan yung mga strain ng gapi niya. Isa-isahin natin yan mga idol. Ah, di ba? Medyo ano lang sa ilaw eh. Yan. P-dirt yata to mga idol. Meron sa baba. Wow. Dami mga idol. Oh. Then, meron pa dito. Magnolia, shoutout dyan, Magnolia. Yan. Dark Knight yan, nagapi. Medyo black eh. Kaya mahirap mapansin. Dito, meron din. Blue Panda yata to. Ah, it's blue. Yan.
SB2. Then, andito naman yung kanyang mga betta fish. Betta fish niya mga idol. Pa. Betta fish niya, tsaka to. So, meron din dito betta fish mga idol eh. Ito. Kaso medyo madilim na, di natin makita dahil pagabi na. Time check natin, 5:32 na mga idol. Then meron din doon. Then ito, meron pa rin mga idol, no? Diba? Ito yung gustong gusto ko dyan eh. Ito yung Tuxedo Koi na short body. Yan. Short body yan mga idol, Tuxedo Koi. Ganda yan. Then, balloon molly. Sword tail. Na balloon molly. Yan. Ganda rin yan mga idol, oh. Balloon molly na sword tail. Dito, meron din dito, meron pa doon. Andun yung mga RDSS niya mga idol. Kaso medyo madilim na, hindi natin mapakita. Siyempre, di mawala ang kanyang mga manok. Tayo pa rin manok dito. Yan. Nadaanan lang natin. Siyempre, dito pa rin yung mga tab. Kabilang side. Yan. Diba? Marami yan mga idol. Yan. Meron pa rin mga tab dyan. Meron pa rin mga tab dyan. Meron pa rin mga tab dyan. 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 Oh. Dito, halo to. Meron din dito mga idol. Grabe, ang lalago ng mga plants niya dito na ano, mga halaman, nalalago. Pa dito. Ito, yung mga setup na pa dito mga idol. Oh. Yan. Grabe. Ang dami niya mga tab dito, mga red tab mga idol. Kaya pag sa isda nga naman, hindi kayo mahirapan mamili. Ay, sorry, mahirapan pala kayo mamili kasi sa dami ng strain. Hindi nyo alam kung ano yung mga strain na gusto nyo, na magugustuhan nyo. Actually nga, meron pa nga rin dun eh. Meron pa dun. Sa taas. Pakita ko rin sa inyo. Meron pa dito.
Yan. Meron pa dito, mga idol. Yan. Ito mga swordtail din to. Swordtail na kulay black eh. Swordtail din yun. Ito pa. Yan, halo-halo na dyan. May mga swordtail dyan, may guppy. Kagaya doon sa kabila. Pinanggaling natin bago setup niya. Dito rin yan. Yan. Ngayon, meron siyang malalaking aquarium pa na gano'n. Then may pan pa rin siya dito, mga idol. Oh. Saan yung mga isda? Mga pan. Kaya mga idol, pasyalan nyo dito ulit. Pasyalan nyo dito si Sir Bill BOARD. Dito sa lugar niya, sa isdaan niya. Dahil sa napakarami niyang strain at iba't ibang klase rin ng mga isda niya dito naalaga. Tulad ng setup na yan. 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 Yung mga bagong setup na yan, mga idol. Yan.
Yun. Kaya mga idol, yun mga idol. Kaya huwag niyo kalilimutan ulit mga idol ha. Sabi ko sa inyo, pasyalan niyo itong lugar ni Sir Billboard sa San Salvador. Mga idol, salamat sa inyo ha, pagbisita nyo. At meron din pala mga idol, pasensya na. Mga idol, meron palang bumisita dito. Isang subscriber natin na nakita sa vlog natin, na sa content natin yung lugar na to. Kaya pinuntahan niya. Pala mga idol, meron pala ditong bumisita kay Sir Billboard. Galing pa siyang Norzagaray, Bulacan. Namingwit dito kay Sir Billboard ng mga gapi. Siya pala si Sir Ryan. Papakita ko sa inyo si Sir Ryan ha.
Kaya kung nakalagay ko Ryan pangalan ko, boss eh.
Hmm?
Ryan yung pangalan ko, Ryan.
Ryan. Ayun to pala si Idol Ryan, no. Pumasyal yan dito kay, ano, kay Sir Billboard. Dito yan sa San Jose del Monte, Bulacan. Namimili siya ngayon, namimingwit. <laughs> Bali, 2 pairs yata binili niya eh. Dami.
Naligaw eh.
Yun. Ayos. Ayun. Shoutout kay Sir Ryan ng Norzagaray, Bulacan. Maraming salamat sa pagbisita mo dito kay Sir Billboard sa kanyang isdaan at sa pagbili mo sa kanyang mga isda. Sana bumalik ka at umorder ka pa ulit ng mga isda niya. Maraming salamat sa iyo, Sir Ryan. Shoutout sa iyo. Yun na, mga idol. Kabingwit na si Ryan. Yun na.
Boss, ano ganyan mo, boss? Yung manok niya. Ayan, ayan. Kaya kasi baka gusto mo.
Yan, namimingwit pa si Idol Drew. Dami.
Ulit kuya, subscriber ah.
Ay, pusa, Dave.
Thank you for subscribing. Na. Ito na lang po.
Ayun. Yun, okay na mga idol. Salamat kay Idol ano. Subscribe idol ah. Shoutout ah. <laughs> Yun. Okay na mga idol, nakabingwit na si Idol. Ano, babalik to ulit. Ayos. Okay na ni Idol. Ewenis. Salamat Idol. <laughs> Thank you, ingat. Ingat. At yun mga idol, okay na. Na-update ko na naman kayo sa isdaan ni Sir Billboard dito sa San Jose del Monte, Bulacan. At napakita ko sa inyo yung bago niyang setup. Paglalagay ng mga bagong tank dito. Kaya mga idol ha, huwag niyo kalilimutan ulit. Pasyalan o pumasyal dito kay Sir Billboard at pumingwit sa kanyang mga isdaan. Kaya maraming salamat ulit kay Sir Ryan sa pagbisita niya at sa pagbili niya ng gapi.
Kay Sir Bill BOARD. Kaya mga idol, maraming salamat ulit sa suporta at pag-like, comment, and subscribe. Kaya huwag niyo kalilimutan yan mga idol ha. Click the bell button para like yung update sa aking mga video. Maraming salamat sa panonood mga idol. Hanggang sa susunod na video. Bye-bye!